What you see on your screen is an exodus of migrants.
Pangulo ng Estados Unidos, Donald Trump, muling naging sentro ng tensyon dahil sa kanyang patakaran sa immigration. Hindi pa man lumipas ang isang linggo mulang utusan ni Trump ang mga opisyal na hulihin ang mga imigrante na walang pahintulot at ipatapon sila palabas ng bansa. Maging ang tropa ng mga militar inutusan na rin upang tulungan ng papauwi ang imigrante gamit ang masakyang panghimpapawid ng militar. Gayunpaman, ang utos ni Trump ay nakatanggap ng babala mula sa mga pinuno ng bansa. Ano ba ang nagtutulak kay Trump ipagpilit ang pagtupad sa kanyang mga pangako sa pangkumpanya kahit itinuturing ng marami ang kanyang patakaran bilang katulad ng Nazi Germany? Ang pag-aresto at pagpapaalis ng mga itim na imigrante. Sa kasalukuyan, naganap ang pinakamalaking operasyon ng pagpaalis sa kasaysayan ng Estados Unidos matapos paigtingin ni Pangulong Donald Trump ang mga aktibidad sa hangganan. Sa ganitong sitwasyon, sinabi ni Alkalde Newark City, si Ras G. Baraka, sa parehong araw, ang naturang aksyon ay nakatakot at malinaw na lumabag sa konstitusyon ng Estados Unidos. Nagsagawa ng raid ang mga ahente ng imigrasyon sa isang lokal na negosyo upang arestuhin ang mga nanirahan sa lugar. Isa sa mga naaresto na isinagawang raid ay isang veterano ng militar ng AS or Anti-Submarine. Sa ulat ng Hindu website, sa kanilang binanggit ang nasabing insidente. Sa daan, ipinahayag ng demokratikong senador mula sa New Jersey na sina Cory Booker at Andy Kim ang kanilang pagkabahala sa raid na naganap sa Newark, USA. Ayon sa kanilang pahayag, ang mga ganitong aksyon ay nagpalaganap ng takot sa ating komunidad at sa ating sirang sistema ng imigrasyon ay kailangan ng solusyon, hindi lamang sa paraan ng mga nakakatakot. Malinaw din na tinanggihan ang desisyon ni Trump. Paggamit ng eroplano ng militar sa kabilang sa pagsang-ayon, ipinahayag ng White House na magbigay malinaw at magtibay na mensahe si Trump sa buong mundo sa pamamagitan ng kanyang palisiya sa imigrasyon. Dahil dito, tila kailangan maging handa ang mga tungkulin ng imigrasyon na alalahanin ang mga hakbang ng iba. Ayon sa mga otoridad, ang agresibong hakbang ay malinaw makikita. Tulad ni Tom Homan, ang direktor ng imigrasyon at tinaguriang hari ng mga hangganan, ay nagpahayag ng impormasyon. Ginamit ng gobyerno ng US ang mga eroplano ng militar upang magtransport ng imigrante pabalik sa kanilang bansa pinagmulan sa pinakaunang pagkakataon. At ito ay naganap araw-araw. Sinabi ito ng panayam kay Marat Radhat, host ng ABC This Week. Para sa mga opisyal ng US, mahigit 150 Na imigrante ang naihatid sa Guatemala sa pamamagitan ng dalawang magkahiwalay ng flight noong Huwebes. Sinabi ni Homan na ito ay bahagi lamang na malawak na plano. Sa isang yugto na kagaya ni Homan ang paraan sa paghawak ng opisyal na imigrasyon at kalihim ng Estados Unidos ng US sa ilalim ng pamahalaan ni Trump, ikinumpara ang hakbang na pinipili ni Joe Biden. Noong una, may batayan na hindi dapat gumastos ang mga opisyal ng imigrasyon. Sinabi rin ni Huma ang kalihim ng Estados ng US ay kaugnayan ng pagpapahayag na ito. Sa ilalim ng pangyayaring ito, hindi inasahan na gagastos ng malaki ang opisyal ng imigrasyon. Ano sa tingin ninyo ang mga ginawa ni Trump sa Amerika? Makatao ba ito o hindi?